Ganito. Ayan, exactly. Ganito yung tamang pag-gipit.
Ganyan si Tuwang-tuwa sa ano eh, no?
<laughs> Ikaw naman, ikaw naman.
Hindi, wait. Tuturo ko sa'yo ng tamang pag-iyos. Get the cigarette. <laughs> Lighter. Yeah. Hindi.
Yan na yung finished product nun.
Yun lang. Ang dali, di ba? <laughs> Commercial eh.
Ito pa naman, tamang pag-gipit.
I-video mo si Manong. Okay, ayun ang binibilhan namin.
Ayun ang binibila namin si Manong.
Doon may dumaan.
Ayun na, may dumadaan pa. Nagbebenta siya. Tawagin mo si Manong, kaway tayo.
Manong! Kuya! Manong! Manong! Wala. Walang effect. Titinda eh.
Manong! Kaway kayo!
Wala. Hindi siya mabait.
Manong! Kaway lang kayo!
Wala, ayaw.
Ayaw, ayaw kumaway. Eh, back na lang sa amin.
Sa. Hindi sinde. Ito ang lighter.
Ito yung mga tinatapunan namin ng mga upos-upos.
May dumadaang daga dyan.
Ayun na, yung kakatapon lang ni Reyno.
Yeah.
Fresh na fresh pa, may usok.
<laughs> Kung ano, umusok pa pala puta.
Ayun no, kita mo yun? <laughs>
Hindi kami marunong mag-bridge eh. Di ba? Marunong ka ba?
Ano?
Bridge.
Ay, teka lang, subukan ko. Magbibridge ako, sana.
<laughs>
Mahangin.
Mahangin. Sayang.
Ay, shotgun na lang yung ganun, ganun, no?
Ikaw, gawin mo. Ayoko, maubo ko eh. <laughs> Nakakadiri, may nakita mo sa video doon ah.
Sa ilong, sa ilong.
Nahirapan. Dati sa ilong ako eh. Yun ang sa ilong.
Oo.
<laughs> Mama, naka-zoom yan ah.
Hindi, tanga.
Bobo.
Sa ilong mo ay zoom. <laughs>
<laughs> Okay.
Dito, di ba dito si Dayan, tapos si Regine dito dapat, yung pwesto.
Ah. Game, ganito yun ah. Dito dapat si Regine. Si Dayan doon, kaya lang may halaman. Siyempre, usod siya.
Oo. Tama na!